Natin, mga idol, ang ating pinakamasarap na iRekado sa Balat na Radyo ngayong araw po ng Friday.
IREKADO.
Alright, mga idol, ang ating rekado ngayon ay rekado ay bumili lang ako sa palengke. Ano ba binili mo? Bumili ako ng ampalayang mahaba. Palahabang ampalaya. Ayan, mga idol. Naku, naimas ti agsida ko maitatta digiti manok yung malaylayos, kitain nyo. Naimas ti agsida ti chicken, itatag lalo na ikam ti rabong. Nagmayato na, mga idol. Agmamaya taklat nga agsida ti kasta no lakit di siak ti mang party. Ken siak ti mangluto ka adum ti adu nga ginger. Ayan. Pero ito na yung ating iRekado ngayon, mga idol. Ang ating ampalaya. Alright, ampalaya con tausi. Dahil sa ulano ko na ito, kahit hindi ko na tinitingnan ang aking binabasa. <laughs> O, paano ba gawin yan, Idol Shanti? Ito lang ang gagawin mo. No? Hiwain mo yung crosswise na ampalaya. Hiwain mo muna sa gitna, di ba? Kumbaga is lengthwise and then crosswise. Ayan, lengthwise, tanggalin mo yung buto side by side. And then crosswise sa pagkakahiwa. O kaya naman pwedeng diagonal na rin para medyo may arte. Minsan magiging maarte ka rin sa buhay. Oo, di ba? O, pagkatapos niyan, ay magigisa na tayo ng bawang para mainit ah. Magigisa na tayo ng bawang. At lagyan din natin ng sibuyas. At pagkatapos yung ating natatanging pork belly kung meron man, idol. O kaya kung anong klase na karne yan. Basta pork. At pagkatapos na natin, nakalimutan ko, lagyan pa pala natin ng kamatis. <laughs> Nakalimutan ko. Tapos lagyan na natin yung ating ampalaya, ampalayers. Ayan, ha? Ampalaya. Ayan, ha? Bitter. <laughs> Tapos lagyan natin ng paminta at saka patis. PNP, paminta and patis. At pag nalagyan na natin yan, idol, siyempre, pakuluan na natin, lagyan natin ng kalahating tasa ng wata. Uy, ang sarap naman. Naamoy ko na, idol. Naamoy na ng kapitbahay. Ba kapadigwang kayo dito, karuba. Oh, ito na po ang ating masarap na ampalaya con tausi. Nakalimutan ko rin lagay yung tausi. Ayan, insert natin yung tausi. At meron ka na masarap na ampalaya con tausi. Ang paborito ni Shanti. Ayan, tuloy-tuloy ang ating tugtugan habang umuulan, mga idol. Nagpayong kalatan na rumor ka, idol. Tapno di ka mabasa o nagkapote ka. Nagawid ka, nagdengeg ka sa IFM. Idol Mong FM, Supaya.